Sa tingin ko ay mahirap ng lusutan dahil ang nagsalita po ay yung kasamahan na nga na spy nito si Alice Guo. Talaga namang una pa lang, duda na ang mga mambabatas, lalo na po si Senator um, Risa Hontiveros dito kay Alice Guo. Talagang spy ang isang ito. Ayan, ikinanta na po siya ng kasamahan niyang spy. At eto palang spy na ito ay madalas na rin sa ating bansa. Etong kasamahan ni Alice Guo, madalas na rin sa ating bansa uh, noong uh, nasa pwesto pa etong si Digong. Na destino lang sa ibang lugar. Ganyan siguro talaga ang trabaho ng mga spy. Ano ho? Pero sa tingin ko ah, lahat ng spy talaga ay napapahamak. Ayan, alam niyo naman ang kinasadlakan ngayon etong si Alice Guo. Pero siyempre nagmamatigas pa rin yan dahil siguro iniisip niya na meron pa siyang lusot or kaya pa siyang iligtas ng kung sino man. Anyway, balikan natin. Noong twenty sixteen pa daw sila nagsimulang mag-spy or maging spy dito sa ating bansa. At sa tingin ko, hindi lang silang dalawa. Marami pa yan. Marami pong spy ang or Chinese spy na spies na naka na nakakalat sa buong mundo. At natural dito sa Pinas, marami niyan. Hmm. Yan. twenty sixteen pa daw nagsimula. Chinese spy na si She Zhijiang. O, yan. Nag-attend siya ng state dinner uh, ni Duterte at ni Xi Jinping sa Malacanang. At siya rin po yung, uh, yun nga, nagbunyag ng lahat. Sabi pa niya, uh, sabihin na ni Alice Guo ang lahat, ang katotohanan, ang, ang lahat-lahat ng nalalaman niya, dahil siguradong mapapahamak daw ito. Okay. Pag sinabi ba ni Alice Guo ang lahat, inamin niya ang lahat ng kanyang nalalaman, siya ba ay posibleng maligtas? Sana hindi. Dahil sa tingin ko ah, um, napakalaking krimen ang kanyang ginawa, na lokohin ang mga kababayan natin. I mean, krimen against our people, ah. Hindi <laughs> syempre against the Chinese people. Pero yun nga, tignan natin. Hmm. Ito yon. Kung ayaw mong mapatay, kung ayaw mong mapahamak, tell the truth. Um, China cannot be trusted. Pero tingnan mo, di ba yung mga uh, politiko katulad ni Digong, katulad ni, ni Sara Duterte, Bong Go, talaga nagtitiwala kayo sa China? Yan ang nga bang sinasabi ko eh. Chinese mismo ang nagsabi oh, na wag na wag magtitiwala sa China. Hmm. The two of us once dedicated our lives to China's Ministry of State Security. Look at what happened to me. Hmm. Nga naman, sabi nitong uh, nakadetine na Chinese spy na ang pagkakaalam ko po ay nasa Thailand ngayon. Hmm. Madaling paniwalaan yung kanyang mga Kanyang mga testimony. Madaling uh, paniwalaan yung kanyang ibinunyag na ito. Pero, yun nga, siyempre si Alice Guo, gagawin ang lahat ng, niya, ng makakaya niya para kahit papaano maligtas siya. Para kahit papaano malinis ang kanyang pangalan. Pero cornered na siya eh. Wala na siya sa tingin kong patutunguhan. Kaya good luck!